So ayun, maga-maga. Puntahan natin si Vince. Uy! Uy!
Hello?
Uy! Uy! <laughs>
Do you want a coffee?
Yo!
Yes, I'm free.
Parang ano kaya?
Ay, teka, nasaan sila Jumong?
Wala, hindi daw sila makakasama, pre.
Bakit?
Eh, ewan ko nga eh.
Sayang naman yun. Si Kake.
Hindi rin.
Si Robert. Bakit? Katataka naman nila.
Tayong dalo, tayo lang.
Tsaka si Kebang.
Oo. Oh.
More on chicas pa naman sila.
Uy, yun. <laughs> Ii! Ii! O, tanggap, tanggap mo na wala kang trabaho, no?
Oo, oh, ayoko na magtrabaho. Na.
Magpapasok ka na eh, no?
Gusto ko na ano pre, tsaka gusto ko na lang din maging, uh, tawag dito. Ano ba, maging chill-chill pa sa buhay.
Yun! <laughs> Parang,
Yung bagay, unwind.
kung kailang outing, ano, saka ayaw nila, ano?
Oo, katatakan nila. Isipin mo, kunyari, ganito.
Hmm.
Hey, do you want a drink? Eh, uh,
Uy, doon. Uy!
yes!
Yun! <laughs>
Come here, chicas.
Eh, outing na outing ka na, ano?
Siyempre nga, ganyan lang ako doon.
Uy!
Kunyari, sunbathing.
Uy. De, parang, de, dat naka, ano ka, nakasalamin nga. Parang din nakikita ng babae ko saka nakatingin. Uy! <laughs> Enjoy ka na. Magiging excited ka na ba, pre?
Oo naman. May mo niyo, pag, pag uh, nakita ko agad yung tatalon ako. Pag gano'n agad doon.
Uy, uy, eto, ayan na, katunayan. Tanggap na ni Bis na wala siyang ngayon, ano, tanggal na siya sa trabaho.
Wala na, pre. Tanggap ko na. Tsaka tinatamad na rin ako mag-apply. Alam mo bakit?
Ah, bakit?
Nasasabotahe lang.
Ay, <laughs> sumasabotahe sa'yo ako?
Oo.
Oh, hindi, oh, ganda ng outfit. Uy, ba't nag-ahawayan ka pa?
Huh?
Ba't nakahawayan? Uy! <laughs> Alam mo naman, Kuya Bong.
Wala pa nga naman. Ay mo, yung mga babae, ano yung tawag sa mga partner na babae?
Uy.
Mga the foreigner.
<laughs>
Ha?
Uy, yung damit ko, pakiayos naman.
Bay, wala ka man lang dalang kab.
Short tsaka brief.
Ardon na yung damit eh.
<laughs> Sobrang excited ko, di ako nakapagdala ng short tsaka brief, di ako nakapaglaba kagabi. Tsaka di naman ako maliligo nun eh. Puro chikas na ang habol ko doon, boy.
Puto mo.
Sikas do.
<laughs> Oo, mag-i-enjoy ka rin, ano Kuya Bong?
Di ba pwede pwede dala-dalawang babae ganun, tapos may bonfire sa harap mo, ba?
Oo, oh, okay.
Pwede yun. Tara na! Ano ba may hinihintay?
Excited na excited.
Patanga ng tatlo! Hindi sumama!
Bakit? Tulog pa.
Hindi sumama! Kung kailan magdadagat, tsaka hindi mga sumama. At ang tanga.
<laughs> Outing na, ano Kuya Bong?
Ha?
Outing.
Outing ah. Ba't na di sumama yung tatlo?
Ah! Eh, ayaw naman nila. Chinat ko nga kanina eh.
Oo.
Ikaw, mga tulog pa. Eh, am na, tayo na lang.
Tayo na lang.
Tayo.
Hindi, ayaw talaga nun. Hindi talaga sasama.
Hindi na sama.
Okay.
Oh, tayo na lang.
Eh, ayaw nila eh.
Tayo na lang.
Tayo na lang.
Matatanga talaga yung mga.
Kaya mo sila. No. Di.
Yeah, boy. Oh, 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 dito.
Pasok ba kayo?
Ha?
Ano yung mga to?
Eh.
Eh, mo.
Ha?
Ano yung mga to?
<laughs> Blinds lang, di ba Kuya Bong?
Hmm.
Oh, ayun ang negosyo ni Kuya Bong. Di ba?
Ah.
Nakalimutan mo na? Ha?
Ah. Huh?
Kahit pala sumama yung tatlo, di rin sila pepetan.
Bakit parang ano ka? Hindi ka lang dyan.
Hindi sila kas. Hindi sila kasya.
Teka lang.
Ha?
Hindi rin pala kung sumama pala yung tatlo, di pala.
Sasara ko lang to. Masug ka ron.
Yun.
Oh.
Oo.
Kasya ka na.
Tama.
Ah. Okay ka na.
Oo, kuya.
Excited na excited na ako, Kuya Bong eh.
Excited ka? Mm.
Excited ha? Ano gagawin mo ron?
Nagpapawisan na ako eh. Dati, nagkabit din kami ganito dati.
Saan?
Blinds. Blinds.
Nino?
Hindi sa pinsa ko dati.
Ang kabit din kayo dyan. Eh, ito nga yung negosyo ni Kuya Bong.
Nagkabit na.
Kaya kung sino naman yung merong magpapakabit dyan ng blinds, kay Sir Bong na, ito yun.
Hmm, kaya nga papakabit ako na sana yung bahay.
Ito, ito yun oh. Ayun oh. Eh, dito.
Ay, ay, ay.
Oh. Ayan, yan yun.
Uh, galing mo ah.
P M nyo lang. Na.
Bubugbog mo yung editor mo ah.
<laughs> Ano gagawin mo ron pagdating natin doon?
No? Siyempre, ano lang.
Hindi ka ba maliligo? Ba't wala kang dalang short brief?
Bay, bay, hindi, doon ako bibili.
Usok, yaman ah.
Hindi naman.
Galo.
Oo, oh, ayun oh.
Sarado.
Ito pa oh.
Sarado pa, ano?
Ikaw, yung kapitbahay ko ron, bukas.
Oh, kasi ano? Kasi natanggal ka na.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Ngayon, hindi na. Masaya ka na. Mag-outing tayo masaya.
Wala, wala na, wala na, wala na. Tsaka ayoko na rin na may iniintinding may nagagalit pa sa akin.
Oo. Oh.
Si magulang ko, hindi nagagalit sa akin.
Ayun, eh, tingnan natin. Boy, Rizal, ato, ano na to, boy? Ano to?
Team Lapos Vlog.
Tabangan.
Pantabahan, ayan.
Wala pa, pupunta kami ng ano eh.
Nang,
Ng Baler.
<laughs> ano gagawin doon?
Dagat. Hindi sumama yung mga tanga eh.
Magdadagat daw. <laughs> Nagmamalaki mo pa.
Eh, bakit? Baka gusto niya sumama.
Nagmamalaki pa kay Kuya Lapos. Ah, tanong mo kay Kuya Lapos. Tanong mo, tanong mo.
Kaya, gusto niya sumama, kuya?
Kuya Lapos, gusto niyo ba sumama?
Eh, wala, busy ako.
Oh, busy pala. <laughs> Nagmamainam ka kasi dyan. <laughs>
Huwag mo pinapalatan ngayon ka lang makakapuntang Baler. Kinausap mo, madalas mo sa Baler.
Hindi. Ngayon lang kasi sa Kuya Bong, makakapunta na wala siyang trabaho.
Oh.
Yung, kumbaga,
Unwind nga.
Walang, walang iniisip, no?
ah, oh, oh, yun.
Na boss.
Wala.
Boss, boss.
Wala tumatawag sa akin yun. Kahit ano. Pag ito sa akin, kupal ka ba?
Wala kang tatanong kung papasok ka, no?
Kayabang ka. Kayabang mo, ike.
Anong papasok?
Kayabang mo.
Wala na, nag-a-unwind na yung tao.
Yun, kayabang ka po siya. Ayaw mo siya, Kuya Bong. Uy.
Babakasyon ako dyan sa ano,
Ay, pinagmamayabang pa talaga niya, Kuya Bong.
dagat.
Tingnan natin yung Mars ni Lapos.
Sabi nga sa'yo, madalas sa Baler yan.
Ay. Eh, one hundred lang yan, no?
Hey.
See. Walang vlogger-vlogger dito, ano?
Mas pero wala.
<laughs>
Vlogger din yan eh.
Ano, vlogger din pala.
Vlogger din ako. Vlogger din ako eh.
O, nga pa pala. Si Team Lapos Vlog, oh.
May free soft drinks pa yan.
Ay,
Meron.
Bombahan mo nga, bombahan mo nga na sabaw. <laughs>
Ay, motor.
ano ba? Eh, sandaan lang pala yung free soft drinks dito.
Oh.
Oo, oh, may free soft.
Only soup, only, only rice.
Ano soup?
Hindi.
Ano? Ano, diwata?
Free, <laughs> free soft drinks lang. Yeah, one hundred lang yan. Then, sa may ano, Team Lapos Vlog.
Team Lapos Vlog, pare. Oh. So, may mga, ano, sa ba maganda spot doon? White sand, white sand, gano'n, white sand.
Dinadiawan.
Magsasurfing ka ba ron?
Wala ka ba sa Baler?
Eh, doon nga yun.
Oo nga, bal.
Ay, ma.
At ala ka talagang alam.
Hindi, I mean, ano, saan ba yung mga magagandang spot doon?
Hindi, white sand kasi doon.
Yung ganito ba kayo ba nga? Yung parang pag nakaupo kang ganyan is, Mga ganun kayo.
Uy, yung may dami daw nakikitang foreigner.
<laughs> Oo.
Nandun yun sa Baler, sa Sabang, oo, sa Sabang.
Yung mapuputi.
Oh, Sabang.
Doon tayo.
Mag-surfing ka. Doon nga tayo.
Doon tayo. Doon tayo.
Magsasurf ka.
Oo!
Oh, doon nga tayo, di ba, Kibong? Sa dagat.
Tapos, oh, tapos magpa-picture ka sa I Love Baler.
Oh, I love Baler.
Yun, I love Baler.
Sige, sige. Yeah. <laughs> Baler namin, guys. Eh, bakasyonista. <laughs> Nakahubad pa. Oh.
Nadami ako ng pares kanina. Nakatat nakadalawang rice ako eh.
Binigay sa ilan ni Kuya Bong yung extra rice niya eh. <laughs> Tulog siya eh.
Mm.
Uy. Bumaba ka dyan.
Ah.
Bumaba kayo pag bumaba na to.
Yeah, bakit?
Baba mo yung mga blinds. Magkakabit tayong blinds.
Ah?
Magkakabit tayong blinds.
Ay, gagawin?
Magkakabit tayong blinds.
Bakit?
Kinuha ka ni Kuya Bong. Kinuha ka niyang trabahador. <laughs> Tayong dalawa.
Ha?
Kinuha ka ng trabahador.
Okay ba yan, Dan?
Ay, hagdan daw.
Oh, sabi ko, ayoko na nga magtrabaho eh. Mag-unwind na nga ako.
<laughs> Kinuha na nga kita ng trabaho. Kuya Bong. Hindi ka lang.
Bakit?
Di ba kinuha mo kaming dalawa?
Oo.
Kaya pala puro blinds doon sa loob.
<laughs> Ano ba akala mo?
Ano ba, kala mo?
Sabi mo magdadagat.
Saan dagat? Saan dagat dito?
Sabi ko, Baler, Aur Baler lang Aurora.
Maria, Maria lang.
Maria, hindi tayo pupunta sa may Sabang.
Ano gagawin?
Ha?
Magkakabit ka ng blinds.
Magkakabit tayo dyan. Tulog ka pa.
<laughs> Boy, <laughs> hindi ka nakita ng trabaho. <laughs> Kaya nga di sa mga may tatlo eh.
Trabaho pala to.
<laughs> Natural.
Tuwa na nga ako sa trabaho. Nung nagtatrabaho, tinatanggal niyo ako.
Ay!
Ngayon, ngayon wala na ako sa trabaho, nagsasaot. Binabalik niyo ako sa trabaho.
Dali mo yan. Uy, huwag mo kalad ka rin.
Ayaw mo pa. May trabaho ka nga. Malungkot ka nung wala kang trabaho. Ngayon may trabaho, ayaw naman.
<laughs> Kaya nga. Ibaba mo dun yan.
Tulungan mo ako.
<laughs> Asa pa?
Mabigat. Tapos yung dalawa, pakita mo yung dalawa.
Dito po, chill-chill lang oh. Bert, oh.
Oh. Isa mo kumilos ah. Gusto mo trabaho eh.
Isa, isa, isa masamahin niyo na, iniisa-isa pa.
Pasok yan.
Tulungan mo.
Hmm. Bilisan mo.
Ba't di mo pa kunin?
Bahala ka dyan. At tamad-tamad mo. Pares lang tayong swelduhan dito eh. Pawis-pawis na ako yun. Vince, madami pa tayong tatanggalin. Bilisan mo dyan. Kaya bang, huwag mo nga swelduhan yan.
Wala nang tanghalian yan.
<laughs> Akala niya, akala niya sa beach.
Nung, nung walang trabaho, iyak ng iyak.
<laughs> Ba't nag... Kaya nga.
Ngayon may trabaho, iyak pa rin.
Oh, ngayon binigyan ng trabaho, ayaw mo.
Iyak pa.
Nagmumukmuk ka pa. Oh, <laughs> parang...
Oo.
Kunin tayo pagka ganyan ka gumawa ng bracket.
Teka lang.
Nga pagkatagal-tagal mo, binigyan ka ng trabaho, gusto, ayaw mo pa rin.
Minamadali na nga.
<laughs> Nagtatrabaho na ka.
Hmm.
<laughs> Nakaganyan ka. Aba, akala mo outing? <laughs>
Ang alam ko, mag-outing. Ang gagawa nyo.
Binigyan ka ng trabaho, ayaw mo. Natang natanggal ka sa trabaho, ayaw mo. <laughs>
Sino?
Oh.
Akin yung bracket.
Dahan-dahan.
Oh, ayan.
Yan, yan.
Yan yan.
Yeah.
Ang dali ng trabaho mo doon, nagluluto ka, gusto mo pa mahirap ha.
<laughs>
Okay.
Uy, kayo nagtanggal sa akin dun eh.
Sige, gusto mo.
Eh, bakit? Binig, eh, binigyan ka naman ngayon ng trabaho ah. Oh.
Ngayon pa, okay lang nagsasaya na ako.
<laughs> Akala outing. <laughs>
Nawili naman.
Gigil na gigil mo.
Di pwede puro.
Akin na isa.
Oh.
Di pwede puro sarap.
Uy.
May puro sarap. Puro sarap.
Ayaw na nga daw niya magtrabaho eh, Bong.
Oh.
Akala niya outing na.
Outing.
<laughs> Trabaho naman daw sinama niya. Ba't ba kasi ayaw mo tumungtong? Takot na takot, kalaki-laki eh. Nanginginig-nginig pa. Paano tayo matatapos? <laughs>
Isa pa ha. Isa pa.
Outing naging trabaho.
Tinutulungan ko na kayo.
Abay, may sweldo ko rin dito.
Kahit wala na kayo, wala nang kapalit na ganun.
Uy, may sweldo nga.
Ayoko nun.
Uy, yan.
Makatulong lang sa inyo eh.
Uy. <laughs> Ah, sige, sabi niya kayo
Narinig mo ha?
Walang ganun. Eh, para ka bakit mo na ugali niyo pag ganyan?
ba ma?
Sabihin niyo, ito talaga totohanin niyo?
Outing, naging ano, trabaho.
Bakit mo ugali?
Ayun oh, hindi sakto ron.
Eh, sorry, sorry, sorry. Sorry.
Tama mo, wala kang alam, alam.
Wala yung pera.
Teka lang.
Tutunog kailangan yan, ha?
Oo. Uy!
Oh, uy. Oh.
Ay, ayaw, matunog
Wala
Sa kabila.
tumunog ah.
Ay, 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 hindi naman nakalagay yung sa kabila. <laughs> Yogdan, yogdan daw. Ayun eh, tapos na eh. Yan alam Blaise.
Gawa ko yan.
<laughs> Kaya ba mo? Iserbong yan.
Panindigan mo yun daw ngayon kay Bong. Pag di mo ako mayat maya dinala-dala sa mga ganito.
Ano ba? Buksan mo na yan.
Ay, ako.
<laughs>
Ano ba ito?
Diyan nga yan, kakabit yan oh.
Hindi ko alam kung anong size to.
Eh, sa kampak mo.
Ha?
Bahala ka dyan. Pinasok-pasok ko kasi ng trabaho eh.
Pinasok-pasok din naman ako papasok.
Eh, pihet, pihet, pihet! <laughs> <laughs> Mag-outing daw. Asim niyan. <laughs> Yo. Goods. Tatapos na. Ayaw mo ba nun? Binigyan ka na nga ng trabaho. Ayaw mo pa. Tapos pagka hindi ka binigyan, galit ka rin. Oh. Ano ba talaga?
Yung kakabit, ano?
<laughs>
Ano ba? Last na ba na?
Last na.
Hindi, meron pa. <laughs> Dalawang kwarto pa. Ay, galit na. Ay, ay, gigil na, gigil na.
Dalawang kwarto pa. O di ba pangarap mo magka-civic?
Ano sibik? Di mako.
Di ba? Nung nakaraan, tinang- natanggal ka sa trabaho. Ngayon, binigyan ka. Ayaw mo pa rin. Ano ba talaga?
Paiyak-iyak. May nung walang trabaho, umiiyak.
Oo. Oh.
Nung may trabaho, umiiyak pa rin.
Ayan na, boss mo yun. Hindi ka nasisisantehin yan.
Hmm, kasi kasama na kita.
<laughs> Oh, yun oh.
O, di mo, di na naman titingnan sa taas.
Oh, tignan mo. Ayan ah. Oh.
O.
Sakto mo.
Oh.
Oh, oh, oh. <laughs>
Sakto na ba?
Sakto na yan.
Ah!
Oh. Oh. <laughs>
Ah!
Yan.
Wa.
Galing ah.
Oo.
Ayaw lang, ano, madali lang, mahirap.
Oo, oo. Oh, isa pa. Madali ba? Mahirap. Oh.
Ang usapan, o dagat, hindi dito.
Eh, magdadagat tayo. Oh, huwag ka mo po dyan, uy.
Ay, sorry.
Bawal dyan.
Sige lang.
Nagpalit ka naman ng damit. Ang ganda ng floral mo eh.
Hindi nakakahiya naman dito, naka-floral ka, magkakabit ka lang.
Oo mo.
Uy, ba't parang galit ka pa?
Mukhang hindi ba?
Eh, hindi ka ba masaya?
Mukha bang hindi?
<laughs> Sa bagay, akala niya magsa-sightseeing siya. Ayan, blinds ang nakita. <laughs> Kaya kayo guys, kung gusto niyo pabit ng blinds, ayan, kay Vicente. Eh, kay Sir Bong, P M lang kayo kay Sir Bong.
Panindigan mo to, Kuya Bong. Kaya pagka ngayon may may nagpakabit sa'yo, ako magkakabit na rin. Sa lahat na magpapakabit sa inyo, ako magkakabit.
Pero,
Eh, dire-diretso mo to, kahit may pasok ako, sinasabi sa'yo, Kuya Bong, masama, masama ako sino.
Meron na nakuha si Kuya Bong ng kontrata, one thousand, one thousand ano, windows. Ikaw lang magkakabit.
ikaw lang.
<laughs>
Madami naman na
Sabi mo, ikaw lang ah.
Oo, ako lang.
Kabit mo na yan!
Masama ako sinusubukan, Kuya Bong.
Uy, kabit mo na yan!
Yun nga, one thousand windows.
Anong ano na?
Teka lang, iyan mo ako kayo. Laban mo.
Wala kasing gana man. Pinasok yung trabaho, walang alam.
Kaya nga.
Oo.
Ay.
<laughs>
Ay, alam ko ba?
Sakto mo. Ayaw kasing... Kung ano, shoot yan. Oh. Oh. Ge! Baon mo.
Lap lapitan mo ron.
Ayan oh. Ge. Oh. Oh. Oh, yun.
Sagad mo.
Oh, yun.
Yun. Ayun.
Isa pa.
Isa pa na. Dalawa pa yun.
Dalawang kwarto pa yun, pre. Liga na, bumaba ka na dyan. Bilisan mo. Bawal mo.
Dalawang kwarto pa ba?
Oo.
Kayo naman ah. So, parang, parang pinagtitipan niyo ako.
Eh, ikaw, eh, bahala ka. Hindi ka babayaran ni Kuya Bong. Hindi ka babayaran ni Kuya Bong.
Tatlo tayo dapat magtatrabaho. Kung lang pinapagawa yung pinapagawa.
<laughs> Eh, ikaw lang empleyado. Sumama lang ako kay Kuya Bong. <laughs>
Ako?
Oh. Oh, eh, potato!
Eh, boss mo yan eh.
Sorry.
<laughs> Kasi pre, pre, nagpalit ka. Kailangan natin ng pangkain muna sa baler, kaya lang tayo nagpunta. Di ba, Kibong?
Oo ah. Pwede ba yun?
Oh, suot mo ulit yung floral mo. Eh, no, di may panggastos ka ron.
Mamaya, oh, mamaya, gusto ko, kapit na yan!
Ang kapit na, bilhin, hindi na na ano.
Yan, oh, biya, ano? Ito, ito, ito.
Bakit?
<laughs> Bakit?
Bakit?
Ito, tanga. Oh.
Isa lang.
Dalawin mo na!
Susukatin muna.
Bisa mo!
Uy, no, madaling madali. Gusto mo magdagat, oh. Kaasim naman na nasuot mo.
Ano ko?
Kaya nga.
Magpapalit ako floral mamaya.
Mm-hmm. Oh, oh.
Uy, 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 uy. Ito, yari ko na to. Ako nagkabit niya, ha?
Oh.
Ah.
Yari.
Oh.
Ah.
Yari ko na.
Yari na, yari na.
Ah.
Dalawa, tapos ito, dalawang kwarto.
Ah.
Yari na.
Oh.
Ay, yari na.
Tignan mo, kalapat.
Oh, lapat.
Lapat.
Kalapat.
Galing, galing.
Pasado na.
Pasado.
Pasado.
Ah, dito, dito tayo.
<laughs> Ganado ah. Mag-alam na magdadagat na naman. <laughs>
Alright.
Ah.
Kabit yan.
Oh.
Dalawa.
<laughs> Huwag mong pagmayabang.
Ah.
Teka lang.
Nagyayabang
Huwag mong
Teka
ka pa.
pagmayabang.
lang, teka lang. Yari.
Oh, ayan oh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ganda oh.
Ah.
Oh, ano ibig sabihin nun? Tapos na.
Tapos na. Tara na, mag-swimming na tayo. Tara, dagat tayo.
Sige, muna ka na sasakyan. Sige.
Tara!
Kakarga mo pa yun.
Oo nga.
Ikaw, karga.
Sabi na yung hagdan.
Eh, kahit na, tara.
Ha?
Tara.
<laughs> Oo kasi, excited na naman siya.
Ito naman siya. Makulimlim na. Oh.
Ayun nga maganda dyan.
Oh, sige.
Na, ulan.
Oh, sige.
Naulan.
Ah, sige, sige.
Sige.
Pagbigyan mo.
Sige, pagbibigyan ka namin.
Pagbigyan mo.
Dahil tinapos mo naman mga trabaho mo.
Tara, tara.
Uy. <laughs>
Tara.
Tutupin mo yan.
Ito, hindi ka sa sasakyan niya, gag ka ba?
Teka, mamaya na ito. Balik na ba?
Sinuot na naman yung ano niya, kaasim na nun eh. <laughs>
Eh, ano? Eh, para pagdating ko ron.
Uy. Uy, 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 AlDub.
Ah, kaya mo. Ano ba hintay nyo? Pasok na.
Puta, sinuot na naman yung maasim na yun ang puta.
Natural!
Hindi siya balero. Uy, swimming. <laughs>
Let's go.
Let's go daw.
Let's go.
Let's go daw kay Bong.
Let's go.
Let's go, Baler. Yay! Swimming na swimming na yo. Galing, <laughs> galing trabaho. Swimming.
Sa surfing ka?
May surfing ka ba?
Siyempre.
Siyempre. Baler na beans. Baler, ito.
Wala. Ayun, ayun.
Ito, ito. Matutupad na, happy. Happy.
Happy.
May trabaho ka na. Nakagala ka pa.
Siyempre.
Yo.
Por.
Oy, ba't asan na yung ano mo?
Por, sahod na por.
Asan na yung maasim mong damit?
Abay, mayroon dala dito. Kain na naman yun. Kakain daw muna.
Sige, kain muna tayo. Tapos, tapos.
Doon daw tayo matutulog.
Dagat.
Oo.
Sige, sige, sabi mo man.
Saan?
Dagat, sahod ko na por. Ito na lang.
Per day ka ba?
Hindi ah. Sahod eh.
Magdadagat daw eh, kailangan daw ng lakas.
Pangatlong rice na yan eh.
Magdadagat daw, kailangan ng lakas.
Wala na.
<laughs>
Ba't maglalangay ba hanggang Dingalan?
Ewan ko ba, baka. <laughs>
Boy, huwag niyo ako sinusubukan sa dagat.
Ah.
This is my favorite place.
Okay, sige, magpaka-enjoy ka dyan.
Third place to.
Oo, okay. Dagat tayo mamaya na.
Oo, boy.
Yun.
Makita muna kita ng first bite.
Yun, first bite. First bite mo.
Bite.
Kaya gaya mo yung B A Vlogs, yung pinapanood natin, yung idol natin, yung idol mo.
Idol, idol, idol.
Idol mo, idol mo. Idol mo, ayun oh. Ayun oh. Uy! Ay, ay, ay. <laughs>
Para maasim.
Quantity!
Ba't parang maasim? Solid!
Naman niya yung maasim na yon.
Eh, pupunta na eh. Tapos na daw kumain.
Susuot na naman yung maasim, Kuya Bong, oh.
Sabi ni Kebong, basta tapos na kumain eh.
Pagtaas kumain, ano daw?
Oh, pupunta na tayo ng ano. Eh, sakto, paggabi na.
Nang?
Ah, ay, andun yung mga eh, mo.
Hapon na. Oh, yeah.
Eh, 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 bab ko. <laughs> Susuot na naman, kaasim na niyan. Ayun na boy yung dagat, boy. Ayun oh, ayun oh.
Let's go! Let's go!
Ayun, boy, oh. Oh.
Ano?
Dagat na yan, boy, oh.
Ayun oh.
Ayun, boy, oh.
Ay, daming tao, bre!
Andiyan eh, mo.
Eh!
Andiyan eh, mo, boy.
Eh!
Eh.
Ay,
Eh.
ang dami nila.
Oo.
Andiyan eh, mo.
Ay.
Andiyan eh, mo.
Ayun oh, sarap mahiga araw oh. Ayun oh. Ayun oh.
<laughs> Sarap mahiga. Uy. Saan masarap mahiga dyan?
Ayun oh, ito, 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 ito.
Saan ba?
Ayun, ayun oh.
Saan? Andyan, dyan?
Ayan, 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 ayan.
Mahiga ka dyan?
Ito, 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 ayun oh. Oh, may higa araw oh.
Oo, nakakita ka lang ng, <laughs> nakakita ka lang ng babae.
Ah.
Gusto mo na mahiga ron.
Ay, hindi ba yun? Hindi ba yun?
Ah, happy ka, happy ka dyan.
Oo! Oh, diyan tayo, ay, doon, doon, daming tao.
Kuya Bong, tara mo eh.
Ha?
Ba't uwi? Dito na tayo eh, uuwi ka pa eh.
Gagawin na tayo. <laughs> Dumaan lang talaga tayo.
Lol, dito kayo bang? Dito, dito.
Ay.
<laughs> Nakabaw.
Yan, dyan tayo. Ganda naman doon, oh.
Maniwala kasi ni Gago.
Wala ano?
<laughs> Tinakam ka lang.
Ginagawa pa yung beach, oh.
Saan? Oo, oh, ginagawa.
Ay, saan?
Nilalaliman, oh.
Pwede ba gawin yung beach? Ano yan, pool?
Nilalaliman niya. Ayun na, oh, nilalaliman.
Oh.
Oh.
Oh, lalaliman pa.
Tingnan mo, oh.
Hindi pa pwede maligo.
Oh.
Oh, mag...
Ah, tara na. <laughs> Oh, naku, hindi daw pwede maligo. Parang gagawin.
Uwi na tayo, kayo bang?
Ha? Oo.
Huh?
Ito.
Ay, inikot niyo. Ay, ay, wala na.
Ha?
Uy!
Hala na, paalis na.
Sabihin mo na lang, bye-bye, beach.
Bakit?
Ha?
Uwi na tayo?
Ha, bakit?
Ano tayo?
Oh my God!
Tinakam ka lang.
Ang lala!
Ano na?
Sinuot pa yung asimin niya. Dami.
Ang sarap pahigaran, ang daming tao eh!
Dami.
Uwi na talaga tayo!
Oo.
Tigilan na yan, tigilan na yan.
Hindi sumayado.
Kagaguhan niya, kagaguhan.
<laughs> Hinubad na damit, Kuya Bong.
Ha?
Wala na.